Hello po mga kapatid, muli nandito kami sa aming bagong project dito sa Cordon Isabela. Ang nakikita nyo dito ay ang paglubog o inilulubog namin ang mga ulo ng screw. Kasi may mga ilan na hindi naman lahat na nailubog nila, kaya nire-revisa namin bago namin ispatan ito ng epoxy primer. Kailangan lahat ng ulo ng screw, mga gap sa mga dugtungan ay papahiran natin ng epoxy primer para pag nagmasilya na tayo ng body filler ay halos sa tapat niya rin ng epoxy primer natin mamasilyahan para mas makapit yung body filler. Sa lahat ng project ko ay hindi ako gumagamit ng gasa. Gaya nito, sa mga gap niya halos eksakto lang sa dugtungan. Hindi ko na, pag may lumalagpas man na body filler, pag minasilyan ko ng body filler ay hinahagot ko rin ng husto. Halos sa mga dugtungan ay patag lang ang pagmasilya. Saka susundan natin ito ng wall putty. Bali wall putty na ang magpapatag, halimbawa hindi magkatapat yung dugtungan, wall putty na ang pampapatag natin. Kasi pag body filler may posibilidad na isasama niya yung crack na halimbawa mag-crack, eh baka isasama niya ang laki ng crack o luwang. Kaya mostly wall putty ang ginamit kong pampatag. Kasi minsan hindi maiwasan ang pagka-crack ng kisame pag mahina ang pagkakabit nila ng kisame. Hindi maganda yung pagkakabit ng metal paring, lalo na pag tinipid sa materyales. Pero pag mga ganitong project na pinagpraktisan lang ata, nahirapan kaming magmasilya. Kasi sa luwang ng gap niya halos merong kalahating pulgada ang luwang niya dyan sa mga gap ng wall. Sa dugtungan, halos maluwang ang gap niya. Kaya ang ginagamit ko lagi ay body filler. Mas magandang gamitin ang body filler sa kisame kasi kahit maluwang ang gap niya, kayang-kaya niya itong takpan. Kasi ang body filler ay napakabilis matuyo. Kahit isang pulgada ang luwang ng kisame sa mga pagitan ng wall, kaya ito makikita nyo, napakaluwang. Kayang-kaya ng body filler yan. Hindi na kailangan gamitan ng gasa o kaya ANB. Mas mabilis kasi ang proseso ng body filler. Kahit isang pulgada ang luwang niya, kayang-kaya niyang takpan.
Pero bago tayo magwo-wall putty o poste wall putty, kailangan pahiran ulit yan ng epoxy primer. Patuyuin ng halos kahit kalahating araw para mas sigurado o kaya kinabukasan. Gaya ng nakikita nyo dyan, wall putty na ang pinampinis ko na pinambatak sa mga dugtungan at sa mga ulo ng screw. Yan ang ginamit ko, bali dalawang klase na masilya. Pag na masilyan ulit ng wall putty, pag napatag na siya, pwede nang ispatan ng gloss latex sa mga gap niya para hindi makikita yung crack. Kasi ang gloss latex ay rubberized o kaya elastomeric white. Kasi ang kisame na ay pure white. Kaya lahat ng nakikita nyong masilya dyan ay dyan ko ibabrush ang gloss latex ng halos 4 na mano. Mas makapal, mas matibay. Kasi ang gloss latex para siyang rubberized. Yan ang teknik sa mga dugtungan para hindi mo kita yung crack. Bali ang pampinis dyan ay flat latex, pero papahiran ko siya ng gloss latex. Gaya ng nakikita nyo sa mga nililiha ko. Yan yung mga salubungan ng Hardiflex. Lahat ng mga salubungan ay papahiran ko siya ng gloss latex. 4 na mano hanggang 5 mano. Mas maganda pag makapal, lalo mas matibay. Kasi magkrakrak man ang kisame, konting-konti lang yan. Kaya pagka napahiran mo siya ng gloss latex ng 4 mano o 5 mano gamit ang brush sa mga dugtungan, ay mas matibay, hindi mo makikita yung mga crack. Bago mo pahiran ng flat latex, lahat ng dugtungan ay pahiran mo muna ng gloss latex gamit ang paintbrush na D1. Kahit D1 lang para hindi masyadong malaki yung mapapahiran niya. Pagkatapos mag-gloss latex, pwede na nating i-flat latex ng 2 mano o 3 mano. Yun ay finish na.
Sana'y nakapagbigay ako ng konting tip sa inyo para hindi kita yung crack ng kisame. Sana'y lagi kayong manood sa aking mga bagong video at huwag rin kalilimutang mag-like, share and subscribe. Maraming salamat po.